Mga kapatid, napansin niyo ba na ang Pasko sa ating kultura ay laging nauugnay sa magarbong selebrasyon? Pero paano kung sasabihin ko sa inyo na ang unang Pasko ay larawan ng kababaang loob at hindi karangyaan? Welcome po sa Diakonos. Ito ang Bible Study number ninety-seven at ang topic natin ngayong araw, ang paradox ng Pasko. Kung wala kang lakad, wala din po ako. Tara, Bible Study tayo mga kapatid. Mga kapatid, ang verse natin today is found in uh, Luke chapter two verse seven. Isinilang niya ang panganay niya na isang lalaki. Binalot niya ng lampin ang sanggol at inihiga sa sabsaban dahil walang lugar para sa kanila sa mga bahay panuluyan. Mga kapatid, what we have just read is the account of Luke tungkol sa kapanganakan ni Jesus. Kung inyo pong mapapansin, tila baga may malaking paradox sa ating ginugunitang Pasko. Paradox? Paradox po meaning dalawang katotohanan na tila magkasalungat pero parehong totoo. Bakit mo nasabi, kapatid? You might ask. Ang Pasko, lalo na sa ating kultura, ay laging inuugnay, na-associate sa magarbong handaan, exchange gifts, parties, at kung ano-ano pang karangyaan. Sa katunayan, kung wala ka ng mga bagay na ito, makakarinig ka ng mga linya or mga salitang, hindi maganda ang Pasko ngayon, walang pera eh. Hindi maganda ang Pasko ngayon, matumal ang benta. Ano ba naman itong Paskong ito? Sobrang lungkot. Di tulad dati, masaya. Maraming paputok. Patunay ito na ang paggugunita natin ng Pasko ay madalas nakatuon sa kasiyahan at pagkakaroon ng mga material na bagay tulad ng regalo, Christmas bonus, handaan at pera. Ngunit kung ating babalikan ang istorya ng kapanganakan ni Jesus, wala kang makikitang karangyaan. If you can imagine the struggle of Joseph and Mary noong gabing iyon, galing sila sa mahabang biyahe, pagod na pagod, naghanap sila ng matutuluyan pero walang lugar para sa kanila. So, wala silang no choice. Sa sabsaban manganganak si Maria. Dalawang inexperienced na tao. Take note, wala po silang uh, midwife training. To all the mothers out there, alam niyo po kung gaano kahirap ang proseso ng panganganak. Napakahirap ng sitwasyon nila. So ano po ang mensahe ng Pasko? Is it the simplicity of Jesus' birth or the struggles of Joseph and Mary on that fateful night?
The answer, mga kapatid, is found in the succeeding verse. Luke chapter two, verse eight to eleven. Malapit sa Bethlehem, may mga pastol na nasa parang at nagpupuyat sa pagbabantay ng kanilang mga tupa. Biglang nagpakita sa kanila ang anghel ng Panginoon at nagningning sa paligid nila ang nakakasilaw na liwanag ng Panginoon. Ganoon na lang ang pagkatakot nila, pero sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot dahil naparito ako upang sabihin sa inyo ang magandang balita na magbibigay ng malaking kagalakan sa lahat ng tao, sapagkat isinilang ngayon sa Bethlehem, sa bayan ni Haring David, ang inyong tagapagligtas, ang Kristo na siyang Panginoon." Makikita natin dito ang tunay na mensahe ng Pasko. Ang balita tungkol sa kapanganakan ni Jesus ay unang ibinalita sa mga pastol. At that time, mga kapatid, ang mga pastol or shepherds ay tinuturing na mababang uri sa lipunan. Mga outcast, poorest of the poor. Ang ilan sa mga theologians ay naniniwala kahit ang kanilang testimonya ay hindi tinatanggap sa korte ng mga Hudyo dahil sila'y walang tiwala sa un-, sa mga unworthy, uneducated, illiterate people na mga ito. Ngunit sa kabila ng kanilang kalagayan, ang mabuting balita na isinilang na ang tagapagligtas ng mundo ay unang ibinalita sa kanila. In other words, gaano man tayo kababa sa paningin ng mundo, gaano man tayo karumi o hindi pinapansin, kasali tayo sa kwento ng kapanganakan ni Jesus. Nakakalungkot, marami ang nagdiriwang ng Pasko pero hindi iniimbitahan ang my birthday. Ang mas masaklap pa, naalala ko, may nagsabi sa akin, sabihin mo na lang Happy Holidays para politically correct. Ito'y dahil hindi na lahat naniniwala kay Jesus, sabi niya. Maraming tao ang gusto ng celebration nito, pero hindi ang dahilan kung bakit nagkaroon ng celebration nito. It is very ironic. Mga kapatid, I tell you, kung hindi mo pa ibinigay ang iyong buhay sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus, wala kang dahilan para magdiwang ng Pasko. Dapat kang matakot. According to the Bible, ang parehong Jesus na isinilang ay siya ring hahatol sa mga buhay at patay. At sa korte na yan, tiyak, lahat tayo guilty. Wala ni isa sa atin ang matuwid. In other words, lahat tayo may boarding pass patungong impyerno, kung saan doon walang katapusang pagdurusa. Ngunit salamat sa Diyos dahil sa ginawa ni Jesus sa krus, doon binayaran niya ang ating mga kasalanan at sa kanyang dugo tayo ay nilinis. Kapatid, unless you found yourself a sinner in need of grace, unless you put your faith kay Jesus, there is no reason to celebrate Christmas. Ngunit kung tinanggap mo na siya bilang Panginoon at tagapagligtas, kapatid, kahit wala kang pera, kahit wala kang magarbong handa, regalo na tanggap, o kahit may matinding sakit ka man, magdiwang ka.
Naalala ko tuloy ang kantang Holy Night. Ang sabi ng kanta, "It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining." Yan ang picture ng mundo, mga kapatid. Puno ng sakit, paghihirap dahil sa kasalanan. Till He appeared and the soul felt its worth. Only in Jesus, mga kapatid, we can find rest for our soul. What a powerful song. Kapatid, kung wala ka pang relationship kay Jesus Christ, I encourage you, kapatid, to humble yourself before God. Kausapin mo siya. Sabihin mo, "Lord, patawarin niyo po ako. I am a sinner. I invite you into my life, Lord Jesus. From now on, you are now my Lord and my Savior. Naniniwala ako that God raised Jesus from the dead to prove that your words are true." Kapatid, if you have made that prayer, you are now a believer secured in Jesus' promises. I encourage you, kapatid, to find yourself a Bible-believing church. Magpa-disciple ka. Grow in the knowledge of our God. Talikuran mo na ang dati mong masasamang pamumuhay. Mga kapatid, ang Pasko ay hindi tungkol sa masasaya at magarbong handaan, kundi ito'y tungkol sa dakilang pagmamahal ng Diyos na nagkatawang tao upang tayo'y iligtas. Si Jesus ang dahilan ng selebrasyon. Ang tagapagligtas na dumating upang bigyan tayo ng pag-asa at buhay na walang hanggan. Kapatid, kung si Jesus ang sentro ng iyong Pasko, kahit wala kang handa, meron kang tunay na dahilan upang magdiwang. Siya ang ating pag-asa, ang ating kaligtasan. Kapatid, if you are blessed, so am I. Let's pray po. Panginoon, maraming salamat po. Salamat po sa mensahe ng Pasko na nagpapaalala sa amin ng inyo pong dakilang pag-ibig. Maraming salamat din po, Ama, sa iniregalo niyo po sa aming anak na si Jesus na aming tagapagligtas. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan at tulungan mo kaming mamuhay ayon sa iyong kalooban. Hinihiling namin na ngayong Kapaskuhan, maging sentro ka ng aming buhay. Buksan mo ang aming mga puso upang tanggapin si Jesus bilang aming Panginoon na tagapagligtas. Naway, ang liwanag ng iyong kaluwalhatian ay magningning sa amin upang kami maging saksi ng mabuting balita sa iba. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen at amen. Mga kapatid, kung bago ka sa Diakonos, I encourage you to hit that follow button to be notified on our next Bible study. And when you feel that this Bible study might be helpful sa iba, please consider sharing this Bible study po. Purihin ang Panginoon. I hope to see you in the next Bible study, God willing. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Hanggang sa muli po nating pagsasama-sama, mga kapatid, manatili tayong matatag sa pananampalataya at magpatuloy tayo sa ating paglilingkod sa Panginoon. To God be the glory, mga kapatid, at isang maligayang Pasko sa ating lahat.